Hi guys! Happy Friday! Time check, twelve thirty-six ng tanghali. Dumating si Daddy guys mga eleven thirty. Sabay kaming kumain. Nagluto tayo ng sinigang na salmon dahil meron pa tayong spinach ay sinama na din natin yan. So, ayan. Gusto niyo ba yung paano natin? Pabonet natin na Halloween. So, ngayon maglilinis tayo ng upper deck and lower deck dahil meron tayong time today. Kailangan na namin maasikaso ang ating mga pananim. Dahil talagang lumalamig na. Ngayon si Daddy ay nagpalit lang kasi nakapag ano siya, nakapangtrabaho pa. So, nagpalit lang siya ng kanyang regular clothes. Nandito na siya sa upper deck. Winawalisan na niya yung ating mga natuyong dahon. Tapos, pupunta na tayo sa lower deck para putulin yung mga tanim natin na kamatis. At saka para maglagay na din ng mga natuyong dahon sa um, ating mga garbage bag. Tara at samahan nyo kaming maglinis ngayong Friday. So, ito na guys, nagwalis na si Daddy. Yung mga dahon, i-ano niya lang yan, tinapon na lang sa ilalim. Tapos, wawalisin na lang natin sa lower deck. Naglaba pala ako ngayon ng mga jammers ni Jay, ni Jay para sa kanyang swimming. Pati yung ating suot na sweater dahil naman siya yan guys ng barbecue sauce. So ito ay hinandwash natin. So ito ang mga ginagamit ng ating swimmer kapag siya ay nagpa-practice. Meron siyang apat na piraso na swim jammers. Um, dinamihan na natin, like I said guys, kasi nga dahil araw-araw na nakababad sa chlorine, mabilis itong ninipis kapag isang piraso lang. So at least kung apat guys, araw-araw iba, iba-iba yung kanyang suot. So mas tatagal ang ating ginagamit na jammers. So ayan. And then magkakaroon siya ng competition next week. I think next week yung kanyang first swim meet. Meron din siyang separate akong binili sa kanya na magandang klase ng swim jammers na pang-compete. Ito na ang ating situation ng upper deck. Ito yung ating mga patio tomatoes guys. Meron pa rin tayong mga green tomatoes dito. Yung ating mga marigold. Dito guys, nagpunla ako ng ito mga to ay pechay and lettuce pero hindi na nagtagumpay. So huwag na tayong umasa. Ito na ang ating mga basil. Tingnan nyo guys ang lower deck. Aayusin natin yan. Niligpit na to ni Daddy last week pero dahil fall pa rin, ayan. Dire-diretso pa rin ang paglagas ng mga dahon. Kaya ligpitin lang natin. Tutulungan ko si Daddy para mabilis tayong matapos ng ating trabahong bahay.
Ito basag yung ano. Basag.
Ayun sa ano? Sa chives. Saan ko lalagay yung mga ano? Tomato steaks?
Eh, eh, nakatambak.
Hindi na lang sa likod.
Kailangan na hindi na ayusin. Eh, ano mo lang muna dyan. Yung ano. Wait lang muna. Hindi mo. Hindi ko kayo. Ito mga. Wala na ito mga to.
Ang laki na. Ikaw ba naghukay nito or may naghukay?
Hindi, may nagsabi.
May ganyan kalalim?
Yeah. Tingnan nyo guys, may mga kamatis pa dito na naligaw. So pitasin na natin yan dahil sayang naman.
Ikaw na maglalagay sa ano nito?
Yeah. Ako na. Sa plastic. Ako na ba na? You just get a plastic and open this.
There.
Open it. Thank you. Ito na guys ang ating clean up sa ating garden. So matrabaho talaga guys. Pero napaka-fulfilling naman dahil ilang buwan din tayo maraming harvest. At dahil tapos na nga ang season, kailangan natin bunutin to guys para sa spring, pwede na tayo ulit magtanim. Kasi guys, di ba kung natatandaan ninyo yung una nating mga videos, ina-amend pa natin yung lupa. And then, nire-reuse ko lang naman din yung mga lupa and mga paso. So, kailangan talaga guys ay malinis or wala na tayong mga nakatanim na kung ano-ano. I think next year guys, ang itatanim na lang natin ay patio tomatoes or yung mga hindi na lumalaki masyado. Para sa, kahit sa maliit na paso lang, pwede na rin. Ito kasi guys, malaking variety, kaya ito ang hirap niyang bunutin. Sobrang, sobrang laki ng ugat. O M G. So guys, oh. Sobrang makalat.
Ang dumi, guys. See you again next spring. Nakakalungkot, guys, pag tapos na yung season. Dahil sobra natin na-enjoy ang ating maliit na hardin. So ganito ang ginagawa natin every year. Matrabaho talaga. Pero nakaka-happy. So si Daddy ay nagmumuna ng ating Bermuda. Sabi ko ako nang bahala dito sa may backyard para mabilis tayong matapos.